Meron tayong Nissan Navara dito mga kalibre twenty seventeen model mga boss. Ang problema nito may-ari mga boss ay bigla nang huminto sa daan habang uh, tumatakbo. Ngayon mga boss ay tingnan natin itong hood. Buksan muna natin yung hood nito mga boss. Meron tayong susi dito. Meron na tayong uh, multimeter nito mga boss. Yung una natin titingnan mga boss ay itong battery na iwang voltahe. Kasi bigla na lang itong huminto mga boss. Ito, tingnan natin. Meron naman siyang twelve point four volts. Ay mga boss, tingnan natin yung galing ng alternator ito. Kukuha natin ng uh, continuity mga bossing. Kung di ba siya putol yung fuse. Dapat mayroon tayong makuhang continuity dito. Itong dulo ng alternator mga boss, kita nyo yung kulay pula na yan. Kita. Yan, yung kulay pula na yan mga boss. Yan, yun ang dugtong ng galing ng alternator. Yan. Yan, yung bolt na yan. Galing yan, papunta yan ng battery. Kuha na natin ng continuity mga boss kung ano, hindi ba siya putol o putok ba yung fuse. Sukin ko muna na to ng ano, ng multimeter. Lagay lang natin to sa negative. Ito. Tapos dito. Yung kulay pula na yon, dapat uh, magbabasir to. Ah, yung multimeter. Tusukin ko muna dito. Itong sa dulo na to. Tapos dito tayo. Ayan mga boss. Ibig sabihin nito mga boss ay hindi putol yung kanyang fuse. Kasi pag putol ito mga boss ay hindi siya magbabasir kasi wala siyang connection papunta doon. Ngayon mga boss ay papaandarin natin. Papaandarin natin yung makina. Dapat itong twelve ay magbabago siya.
Bago ang kanyang reading. Ano, meron siyang twelve point four. Dapat mababago yan. Uh, Pa-underin ko muna mga boss. Yung mga boss, bumaba ang kanyang kuryente ngayon. Bumaba. Ibig sabihin mga boss ay hindi siya nagcha-charge. Ngayon mga boss, kukunan ko doon sa ilalim mismo kung mayroon ba siyang voltahe na lumalabas doon. Tusukin ko yung dulo na yan. Dulo ng alternator para may makuha pa tayong nagcha-charge. Dapat mga boss may makuha tayong reading galing doon. Voltahe. Eh mga boss, oh, talagang zero siya. Itong dulo na to ay ilagay ko doon mismo sa may uh, alternator na palabas. Galing doon, papunta doon ng battery mga bossing. Yan, wala talaga, oh, wala. Wala siyang charge galing dito sa dulo ng uh, ano, alternator na nilagyan ko ng test proof. Wala, oh. Hindi masyado makita yan. Ayan. Hindi masyado makita mga boss, pero nakatusok yan sa uh, li, uh, likod ng alternator, yung may malaking wire doon na may kulay pula na cover. Wala siyang lumalabas na current. Dito naman wala rin, hanggang eleven lang. Ngayon mga boss, tatanggalin ko tong uh, negative terminal ng battery. Itong negative terminal, dapat pag tinanggal ko yan ay hindi siya mamamatay mga boss. Subukan ko muna. Ha. <clears throat> Bago natin tatanggalin mga boss, ay tingnan na muna yung, yung loob. Kasi mayroon na naka-indicate dito mga bossing yun. Yun oh. Naka-indicate ang kanyang uh, bat.
Ayan mga boss, oh. Ka-indicate ang kanyang battery indicator. Ibig sabihin mga boss ay may problema ang kanyang charging. You know. Ngayon ay tatanggalin ko yung isang terminal kahit saan dito. Pero dito lang ako sa ano, sa negative. Meron siyang twelve. Kanina twelve. Pag uh, pina-start natin ay ano, dapat hindi siya uh, ano, mamamatay pag tinanggal natin itong battery terminal. Tanggalin ko muna. Ngayon mga boss ay tatanggalin ko na. Yun o. Patay siya diretso mga bossing. Ibig sabihin ay may problema ang kanyang alternator mga bossing. Ang bakit siya na umandar mga boss, kasi mayroon pa yung tong karga tong battery. Kaya siya umandar. Pero pag malubat tong battery mga boss ay kusa rin siyang mamamatay mga bossing. Ibig sabihin mga boss ay may problema ang kanyang alternator mga boss. Ngayon ay tatawagan ko ang may-ari mga boss na may problema ang kanyang alternator. I-update ko na yung mamaya mga boss, mga maya-maya lang. Si tatawagan ko pa yung may-ari nito.